May buntag sa tanan, ako si Angeline Patero, ang inyong kauban sa Selfie Balita. Ani ako karon sa makabuluhang kalihukan sa Innovation Caravan na gipa sa Department of Social Welfare and Development dinhi sa siyudad sa Iligan. Pinaagi ni ining kalihukan tumong sa DSWD nga ipasundayag ang mga kalampusan sa ilang mga programa sama sa walang gutom project o guban pangkabag-uhan sa serbisyo publiko. Kauban sa mga highlights mao ang cook show contest na nagpakita sa abilidad sa atong mga benepisyaryo sa pagluto gamit ang mga sustainable nga mga ingredients. Gilusad usab ang tahanan hub usa ka innovative space alang sa kaayuhan sa komunidad. Okay, Makapadasig ang kong pagtambong sa mga benepisyaryo gikan sa Northern Mindanao o Lanao del Sur. Usa kini ka oportunidad aron mapakita ang kahinungdanon sa pagtinabangay alang sa kalambuan. Gigan diri sa Iligan City, ako si Angelin Patero sa Philippine Information Agency, Iligan, and Lanao del Norte, pagdala sa istorya sa katauhan para sa katawahan. Ako ang inyong kauban sa Selfie Balita.